Ayan, sa mga kapwa ko nanonood ng P B B na until now wala pa ring update si P B B, si Kuya na late as usual sa YouTube, pwede kayong manood sa iwanttfc. Ayan, dito sa iwanttfc, updated sila. Pero pwede din kayong manood dito ng mga iba't ibang palabas sa E B S. Pero as of now, P B B muna tayo. Ayan, andito, ayan. Mapapansin nyo, nasa continue watching ko na siya. Pero pag sa mga baguhan, dito nyo siya makikita. Ayan. Scroll nyo lang. Swipe, swipe. Then, ito siya.
Malapit nang magbukas muli ang bahay ni Kuya. Sila ang mga makakasama natin gabi-gabi. Robi Domingo.
So, ayan yung episode kahapon. Manood na tayo.